Inihayag ng mga anghel na sa mga susunod na araw, dalawang tao ang papasok sa iyong buhay upang magbigay ng suporta sa iyong pananalapi at damdamin. Ang mga taong ito ay magiging isang biyaya at magiging mahalagang bahagi ng iyong buhay. Kaya't huwag baliwalain ang video na ito dahil ito ay isang mensahe mula sa puso ng Diyos upang pagpalain ka. Bago magpatuloy, mag-iwan ng isang like upang ang video na ito ay makarating sa mas maraming tao, mag-subscribe sa channel, at i-activate ang bell button upang makatanggap ng higit pang mga mensahe tulad nito. Nakita ng Diyos ang lahat ng iyong mga pagsubok sa nakaraan, at ngayon ay nagpapadala ng dalawang taong ito bilang regalo ng kanyang walang hanggang kabutihan. Alamin na si Jesus, ang kanyang anak, ay palaging nasa iyong tabi sa mga sandaling ikaw ay nalulungkot, nababagabag, at desperado, at palaging magiging ganoon. Sa bawat luha na iyong iniyak, naroon siya upang ikaw ay aliwin at palakasin. Mag-subscribe sa channel at i-type ang "Ako'y naniniwala" sa mga komento upang patunayan na ang iyong madilim na mga araw ay tapos na. Ito ang iyong pagpapahayag ng pananampalataya, isang hakbang upang aminin na ang Diyos ay kumikilos sa iyong buhay. Sinasabi ng Diyos na gagantimpalaan ka niya ng mga biyaya, pagpapagaling, bagong mga pagkakataon, at mga pabor na hindi mo pa naranasan noon. Isipin ang lahat ng iyong mga panalangin na natutupad at ang lahat ng mga luha na iniyak sa kalungkutan na nagiging ligaya. Siya ay magbibigay sa iyo ng biyaya sa harap ng iyong mga kaaway at gagawin ka niyang patotoo ng kanyang walang hanggang biyaya. Maniwala na ito ang oras ng iyong buhay na magbabago para sa mas mabuti. Maghanda ka, sapagkat isang malaking halaga ng pera ang papasok sa iyong bank account bukas ng umaga. Kapag ikaw ay bumangon, tingnan ang iyong telepono at tatanggap ka ng isang kamanghamanghang balita na magbabago sa iyong buhay. I-type ang "Ako'y tatanggap sa pangalan ni Jesus" upang pirmahan ang biyaya na ito. Sinasabi ng Diyos na ikaw ay mag-aapaw ng mga biyaya para sa iyong kalusugan at sa iyong pananalapi. Kapag ang iyong buhay ay naging mahirap, huwag mawalan ng pag-asa. Tandaan na ikaw ay hindi nag-iisa. Ilagay ang iyong mga alalahanin sa kanyang mga kamay at magtiwala na siya ang magtatanggol sa lahat ng iyong mga problema, magbibigay sa iyo ng walang hanggang kapayapaan. Hindi mahalaga kung gaano kalaki ang mga hamon na iyong hinaharap, ang Diyos ay nasa kontrol at mayroong perpektong plano para sa iyo. Ang kapayapaang kanyang alok ay isang kapayapaang nagtatawid sa lahat ng pangunawa, isang kapayapaang magpapahintulot sa iyo na harapin ang anumang pagsubok ng may tiwala at kahinahunan. Panatilihin ang iyong pananampalataya na matatag at patuloy na maniwala sa mga pangako ng Diyos. Siya ay kumikilos para sa iyong kapakanan, inihahanda ang isang hinaharap na puno ng kagalakan, kasaganaan, at kalusugan.
Ito ang panahon upang magbukas para sa mga banal na biyaya at hayaan ang Diyos na baguhin ang iyong buhay ng lubos na kamangha-mangha. Tandaan na pasalamatan siya para sa lahat ng magagandang bagay na darating at para sa laging pagiging nasa iyong tabi, patnubay sa iyong mga hakbang at proteksyon mula sa lahat ng masama. Sabihin, ako'y naniniwala, ako'y kumukuha ng pag-aari, at ako'y tatanggap sa pangalan ni Jesus upang ipahayag ang iyong pananampalataya at maghanda para sa baha ng mga biyaya na paparating na. Sasagipin ka ng Diyos mula sa pagkaalipin na ito at babaliin ang lahat ng mga tanikala ng kahirapan, ngunit para dito, mahalaga na panoorin mo ang video na ito hanggang sa wakas. Huwag kang magtangka na laktawan ang anumang bahagi, dahil bawat salita ay isang banal na mensahe upang pagpalain ang iyong buhay. Itype ang Amen kung naniniwala ka sa pangako ng Diyos. Ngayong gabi, isang bagay na nagpapahirap sa iyo sa loob ng mga taon ay malapit nang maglaho. Maghanda para sa isang malaking pagbabago sa iyong buhay. Sinasabi ng Diyos na lahat ng negatibo sa iyong buhay ay malapit nang maging positibo at na ang mga himala ay magsisimula ng mangyari sa lalong madaling panahon. I-type ang nasa pananampalataya ako kung kailangan mo ng biyayang ito. Inibig ng Diyos ang sanlibutan ng labis kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi magiba kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Alam niya ang iyong mga alalahanin sa pananalapi, espiritual, at emosyonal. Malaman mong siya ay laging nasa iyong tabi, nag-aalaga sa iyo sa bawat sandali. Hindi ka niyang iiwanan, anuman ang kahirapan ng mga kalagayan. Manampalataya sa Diyos at magtiwala, dahil bukas, tatanggap ka ng isang himala na maglutas sa lahat ng iyong mga alalahanin sa pera. Sabihin ang ako'y naniniwala, upang tanggapin ang himalang ito at ipahayag ang iyong tiwala sa kapangyarihan ng Diyos. Kapag ang iyong buhay ay tila mahirap at ang mga hamon ay tila hindi kayang lampasan, tandaan na ang Diyos ang nasa kontrol. Siya ay nagtatrabaho para sa iyong kapakanan, kahit na hindi mo nakikita. Ilagay ang lahat ng iyong mga alalahanin sa kanyang mga kamay at magtiwala na siya ay maglutas ng bawat isa sa iyong mga problema, nagdadala ng kapayapaan at ginhawa sa iyong buhay. Maniwala na ang mga biyaya ng Diyos ay paparating na. Ang iyong pananampalataya ang susi na magbubukas ng mga pinto para sa mga biyayang ito. Ang Diyos ay malapit nang baguhin ang iyong buhay sa mga paraan na hindi mo inaasahan. Siya ay nagpaplano ng landas ng kasaganaan, kalusugan, at kaligayahan para sa iyo. Manatiling matatag sa pananampalataya at patuloy na maniwala sa mga pangako ng langit.
Nakikinig ang Diyos sa iyong mga dalangin at handang magbigay ng tugon. Bawat sandaling paghihintay ay isang paghahanda para sa isang dakilang bagay na parating. Mayroon ang Diyos ng perpektong plano para sa iyong buhay, at Siya ang nasa kontrol ng bawat detalye. Tiwala sa Kanya, magtiwala sa pananampalataya, at ihanda ang iyong sarili upang makakita ng mga himala na malapit nang maganap sa iyong buhay. I-type ang Amen, nasa pananampalataya ako, at ako'y naniniwala, upang pirmahan ang iyong pananampalataya at ihanda ang iyong sarili para sa mga biyayang parating na. Iniibig ka ng Diyos at inaalagaan ka niya sa bawat sandali. Ang Diyos ay nagdadala ng kalusugan at pagpapagaling sa iyo. Sapat na humiling ng may pananampalataya at ito ay ibibigay. Walang pangangailangan sa pagdududa, tanging tiwala lamang. Hanapin at matatagpuan mo, kumatok ka, at ang pinto ay magbubukas, sapagkat ang sinumang humihingi ay tatanggap, at ang humahanap ay makakatagpo, at lahat ay mabubunyag sa iyo sa tamang panahon. Nangako ang Diyos na magbibigay ng karampatang karunungan upang gumawa ng tamang mga desisyon. Huwag kailanman iwanan ang iyong mga pangarap, maging tapat sa mga ito, kahit na sa mga panahon ng kahirapan. Minsan, ang pinakamabuting aksyon ay ang hindi pag-obses sa kasalukuyang sitwasyon, simpleng paghinga ng malalim at pananampalataya na lahat ay magiging maayos sa tulong ng Diyos. Panatilihin ang kalmado at magtiwala. Ipahayag ng may matibay na paninindigan, ang Panginoon ang aking pastol, wala akong kakulangan. Tiwala akong ang kabutihan at awa ay susunod sa akin sa lahat ng araw ng aking buhay at tatahan ako sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Pagtibayin na si Jesus Kristo ay ang iyong Panginoon. Siya ang gabay at tagapagtanggol na laging nasa iyong tabi, nag-alaga sa iyo. Ang lahat ng nagpapaiyak sa iyo sa loob ng mga taon ay mawawala at papalitan ng kaligayahan, kasiyahan, at pagmamahal. Ang sakit na iyong nararamdaman ngayon ay wala kung ihahambing sa kasiyahan at kasiyahan na darating sa iyo. Manampalataya ng buong puso na bukas, tatanggap ka ng isang balitang napakabuti na hindi mo inaasahan. Itype ang ako ay naniniwala ng buong puso sa salitang ito, at patibayin ang iyong pananampalataya sa pangakong ito. Ang Diyos ay nag-aayos ng isang hinaharap na puno ng biyaya para sa iyo. Alam niya ang bawat detalye ng iyong buhay, bawat alalahanin, at bawat nais ng iyong puso. Magtiwala na siya ay nagtatrabaho para sa iyong kapakanan, binabalik ang bawat luha sa mga ngiti, bawat sakit sa ginhawa, at bawat alalahanin sa kapayapaan. Ang iyong pananampalataya ang susi na magbubukas ng mga pintuan para sa isang maaliwalas at puno ng tagumpay na hinaharap.
May mga pagkakataong ang paglalakbay ng buhay ay tila napakahirap, puno ng mga hamon at mga hadlang na tila hindi madaanan. Gayunpaman, mahalaga na tandaan na hindi ka kailanman nag-iisa. Kasama mo si Bathala sa bawat hakbang ng daan na gumagabay at nagtatanggol sa iyo sa kanyang walang hanggang pagmamahal, karunungan. Kapag ang mga araw ay tila madilim at ang mga gabi ay walang hanggan, panatilihin ang iyong matatag na pananampalataya. Manampalataya sa mga pangako ng Diyos, sapagkat Siya ay may perpektong plano para sa iyong buhay, kahit hindi mo makita ang lahat ng mga detalye ngayon. Siya ay nasa kontrol ng bawat aspeto ng iyong buhay, nagtatrabaho sa likod ng entablado para sa iyong kabutihan. Ang bukas ay magdadala ng mga bagong pagkakataon, bagong pag-asa, at isang binago, at mas maligayang pakiramdam ng kasiyahan at tagumpay. Bawat paglalabas ng araw ay isang pagkakataon upang magsimula muli, upang palakasin ang iyong loob at lumapit sa mga plano na mayroon ang Diyos para sa iyo. Patuloy na maghanap kay Bathala ng buong puso, na naglaan ng oras para sa panalangin at pagmumuni-muni, at magtiwala na siya ay nag-aalaga ng lahat, kahit sa pinakamahirap na sitwasyon. Ang iyong pananampalataya ay magbibigay ng gantimpala. Nakikita ng Diyos ang iyong pagsisikap, ang iyong pagtitiyaga, at ang iyong puso. Siya ay nag-aayos ng mga kahangahangang bagay para sa iyo, mga bagay na hindi mo maaaring isipin. Manampalataya ka na ang mga pagpapala ay paparating na, at na bawat hamon na hinarap ay isang pagkakataon para sa paglaki at pananampalatayang pananampalataya. Upang ipakita ang paniniwala na ito at magbukas para sa mga paparating na pagpapala, mag-type ng pitong daan at pitumpu't pito, ipahayag ng may tiwala, ako'y naniniwala ng buong puso sa salitang ito. Ang hakbang na ito ng pananampalataya ay isang simbolo ng iyong tiwala kay Bathala at sa kanyang plano para sa iyong buhay. Laging tandaan, iniibig ka ng malalim ng Diyos at laging nasa iyong tabi, sa bawat sandali, sa bawat sitwasyon. Hindi ka niya iiwan at laging handang gabayan at protektahan ka. Magtiwala sa Kanya, panatilihin ang iyong buhay na may buhay na pananampalataya, at maghanda para sa mga kahangahangang bagay na inihanda niya para sa iyo. Magdasal tayo ngayon. Mahal at minamahal na Diyos, nagpapasalamat ako ng buong puso para sa mensaheng ito na direkta mong ipinadala mula sa iyong puso upang pagpalain ako. Ramdam ko ang malalim na pagpapala, pag-ibig, pangangalaga, at pag-aalaga mula sa iyo, Panginoon. Sa bawat salita, nararamdaman ko ang iyong mainit na pagkapuot at nagbibigay lakas na pagmamahal na nalilibot ng iyong walang hanggang pag-ibig. Tinatanggap ko, Panginoong Hesus, ng may pasasalamat at kagalakan, ang lahat ng mga pangako na iyong ibinigay sa aking buhay ngayon. Alam ko na bawat pagpapala ay isang tanda ng iyong patuloy na pagmamahal at pangangalaga. Salamat, O Diyos, sa pag-iingat sa akin at sa aking pamilya, sa pagpapaligiran sa amin ng iyong banal na proteksyon at paghahanda sa mga hindi inaasahang biyaya na ibibigay sa amin.
Ikaw ang aming kanlungan at kalakasan, lagi kang naririto sa mga sandaling mahirap. Ang iyong presensya ay nagbibigay sa amin ng lakas ng loob upang harapin ang anumang hamon na alam na hindi kami nag-iisa. Nagpapasalamat ako, Panginoon, para sa emosyonal na pagpapala sa aking buhay. Ang iyong kapayapaan ay nagpupuno sa aking puso, nagdadala ng kapanatagan at kaginhawaan sa mga panahon ng kawalan ng katiyakan. Salamat, Panginoon, sa pag-iingat sa aking puso mula sa anumang kasamaan, sa pagiging aking tanggulan at depensa. Ang iyong makapangyarihang kamay ay nagdadala sa akin sa tamang daan, na nagbibigay liwanag sa bawat hakbang na aking ginagawa. Nagpapasalamat din ako, aking Diyos, para sa paggabay at pagpapakita sa akin ng tamang direksyon, kahit na sa mga sandaling ang lahat ay tila magulo. Naniniwala ako sa mga pagpapala na ibinigay sa akin ng Panginoon sa pamamagitan ng pananampalataya. Alam ko na ang iyong kabutihan at habag ay sumasalubong sa akin sa bawat araw ng aking buhay. Ang bawat sandaling kasiyahan at bawat tagumpay ay mga patotoo ng iyong pagmamahal sa aking buhay. Ako'y walang hanggang nagpapasalamat sa iyong mga biyaya, Panginoon. Nagpapasalamat ako sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Naway maging isang patuloy na paalala ang panalang ito na, hindi man maaring magyari, ako ay nasa ilalim ng iyong banal na proteksyon. Naway manatili ang aking puso na laging bukas sa pagtanggap ng iyong mga biyaya at gabay. Salamat, aking Diyos, sa pagiging matibay na bato na aking maaring pagkatiwalaan, ngayon at magpakailanman. Amen. Maglaan ka ng sandaling para pakinggan ang mga salitang ito na magpatuloy sa iyo. Tandaan mo na ikaw ay iniibig at pinoprotektahan ng sansinukob. Mag-type ng Amen upang ipahayag ang mensahe na ito at ang mga pagpapala na ito ay naglalaman. Upang makatulong na palakasin ang iyong mga pagpapala, ibahagi ang video na ito sa iyong mga grupo at sa iba pang mga tao na maaaring makikinabang din mula sa mga pagpapala at tulong na hatid ng video na ito. Kailan ka huling nagpunta upang isipin kung ano ang magiging hitsura ng iyong katuwang sa kaluluwa? Isipin ang damdamin ng pagkatuklas na ang taong ito ay maaaring ang isang taong kilala mo na o isang taong papasok pa lamang sa iyong buhay. Ang mga larawan na nagpapakita ng mukha ng iyong katuwang sa kaluluwa ay lubhang detalyado, tumpak, na nagtatangkapan ng mga katangian na maaaring magtaka, magbigay ligaya sa iyo. Ang mga representasyon na ito ay binubuo batay sa isang kombinasyon ng mga kadahilanan na kasama ang mga trait ng personalidad, mga paboritong bagay, at kahit mga aspeto ng astrolohiya. Ang kahusayan ng mga larawang ito ay kahanga-hanga, at maraming tao ang nag-uulat ng isang pakiramdam ng agarang pagkilala sa pagtingin sa retrato. Upang lubos na maunawaan ang aking sinasabi, kailangan mong makita ang larawan para sa iyong sarili. Ito ay isang kakaibang karanasan na maaaring magbago ng iyong pananaw sa pag-ibig at sa mga koneksyon ng tao. Mag-click sa link sa paglalarawan at alamin ang retrato ng iyong katuwang sa kaluluwa.
Sino ang makapagsasabi, ang larawang ito ay maaaring magdala ng isang bagong perspektibo tungkol sa sino ang itinakda na magbahagi ng buhay sa iyo. Isang espesyal na mensahe ang naghihintay para sa iyo sa susunod na video. Inaasahan kong bawat salita ay nakahawak sa iyong puso at na natagpuan mo ang inspirasyon at kaginhawaan sa aming mga mensahe ng pag-ibig at pag-asa. Tandaan mo palagi na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito at may isang mas mataas na lakas na nag-aalaga sa iyo sa bawat hakbang ng daan. Bawat mensaheng aming ibinabahagi ay pinag-iisipan upang magdala ng kaunting liwanag at kapayapaan sa iyong buhay. Nais naming maramdaman mo ang pagmamahal at pangangalaga na nagmumula sa mga salitang ito, at sana'y maging isang lunas ito para sa mga oras ng kahirapan. Ang buhay ay maaaring hamon, ngunit mahalaga na tandaan mo na mayroon kang isang network ng suporta, pati na rin sa pisikal at espiritual. Ibahagi ang mensaheng ito sa iyong mga mahal sa buhay. Madalas, isang salita ng kaginhawahan ay maaaring gumawa ng buong pagkakaiba sa buhay ng isang taong dumaraan sa madilim na yugto. Maging isang instrumento ng positibong pagbabago, nagpapalaganap ng pag-ibig at pag-asa saan ka man magpunta. Naway lagi kang patnubayan ng Diyos, patnubayan ang iyong mga yapak at palakasin ang iyong pananampalataya. Mag-ingat sa susunod na video kung saan patuloy naming ihahatid ang mga mensahe ng pananampalataya, kapayapaan, at kaginhawaan upang magpainit sa iyong puso at magbigay lakas muli sa iyo. Amen.